Yan. Buhay na buhay pa oh. Fresh na fresh. Uh, yan, good morning mga katamsak. Uh, ngayong araw, uh, pupunta na naman tayo ng laot para uh, may pangulam tayo.
Magpandaw ng fish trap.
Saka magandang umaga po sa lahat ng mga O F W dyan sa iba't ibang bansa. Uh, maraming maraming salamat po sa mga suporta ninyo at saka sa pag-subscribe sa akin. At sa lahat ng mga viewers at saka nag-subscribe, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, ngayong araw, uh, gagawa na naman tayo ng panibagong adventure. Uh, kaya tara na mga tamsak, samahan niyo ako pupunta ng laot.
Para magpandaw ng fish trap mga katamsak.
Yan mga tamsak, pupunta na tayo ng laot. Sana mayroong blessing na ibigay si Lord ngayong araw para makakuha tayo ng, pang, ng pangulam. At kung siswertehin, di makakuha tayo ng marami-rami, makabenta tayo. Pero kung wala naman, kung pangulam no, okay lang yun. Importante may dala tayo pa uwi para may pangulam. Yan mga tamsak, papunta na tayo ng laot. Yan mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya pagdating natin doon.
A few moments later.
Yan mga tamsak, nandito na tayo sa ano, sa aking trap na ginawang sa fish trap. Sisirin na natin mga katamsak. Sana mayroong laman yung fish trap natin. Ay, sayang. Wala tayong ano, wala tayong huling, wala tayong is, huling isda. Sana mayroong mga laman na hito. O di kaya mga ibang klaseng isda maliban sa hito. Ayan o, itong gagamitin natin para hindi sumakit yung mata natin. Hindi mapasukan ng tubig, maalat. Dito lang sa ilalim mga tamsak. Kiri natin dito. Andiyan o. Yan, yan tayo mga tamsak.
Oh, tamsak. Mayroong laman. Ayan, mayroong laman. Thank you, Lord. Mayroong laman yung ano natin, trap. Mayroong lamang hito. Thank you, Lord. Ay, salamat. Ayan, tingnan nyo. Ilagay natin sa taas sa may bangka. Panoorin nyo, mga tamsak. Ay, salamat. Ayun. Mayroong laman. Thank you, Lord. Ayan mga tamsak, oh. Isali natin dito sa loob ng bangka. Ayan, oh. Panoorin nyo. Salamat. Saka magpatong tayo dito kasi hirap. Baka matinik tayo. Napakasakit pa naman maninik yan. Thank you, Lord. Okay. Ayan mga tamsak, oh. Oh. Ayan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ah. Ayan. Ayan mga tamsak, salamat. Saka mayroon tayong huli. Ayan mga tamsak, yung huli natin, oh. Ayan, oh. Ayan. Buhay na buhay pa, oh. Fresh na fresh. Oh. Thank you, Lord. Sa binigay niyang biyaya. Hindi tayo sinwerte sa ano, sa pamimingwit, pero dito oh, napakaraming hito. Thank you, Lord. Yan. Oh.
Yan mga tamsak, sinwerte na naman tayo sa hito. Salamat sa blessing. Yan mga tamsak, uwi na tayo. Salamat at uh, mayroon tayong ano, blessing. Yung una, yun marami. Ay, salamat. Yan, abangan nyo na lang sa tabi mga tamsak. Ay, kasi tatanggalin pa, tatanggalan pa natin ng ano yan, tinik. Ay, salamat. At ah, huli na naman tayo ng hito. Hindi tayo sinuwerte sa. Yan, abangan nyo na lang sa tabi mga tamsak. Ay, thank you Lord. Yan mga tamsak, dito na tayo. Malapit na tayo sa tabi. Ayan oh. Ay, thank you Lord. Nakarating din. Yan. Oh. Yan, dito na tayo. Ay, salamat. Nakarating din. Sa ang layo. Thank you Lord. Yung gamit natin. Ay. Salamat, nakarating din. Ayan, tanggalan natin ng mga tamsak ng ano, tinik.
Nadali din kahit na dalawang kilo mga katamsak. Dalawang kilo, nakahuli tayo ng mga dalawang kilo. Salamat sa blessing. Yan mga katamsak, thank you Lord. At saka nakahuli rin tayo ng hito. Mga dalawang kilo to mga katamsak. Ayan oh. Ito na yung huli natin oh. Ah, hindi na natin tatanggalan ng tinik. Ayan oh. Ayan. Yan yung huli natin mga katamsak oh. Yan. Thank you Lord sa grasya. Thank you sa thank you Lord sa blessing. Yan. Oh. Thank you Lord. Yan. Yan, yan na yung huli natin mga katamsak. Salamat sa Panginoon na binigyan niya tayo ngayong araw ng yan mga katamsak, oh, abangan nyo na lang yung susunod nating adventure dun sa laot na minute o di kaya magpandaw ng ating fish trap. Yan, hanggang dito na lang muna mga katamsak. Bye bye.